Sabi nga, na it's the lover, not the love, who broke your heart last night. Kapag nasaktan ka nung una, kapag nasaktan ka from your past, it doesn't mean na ayaw mo nang magmahal ulit. Na hindi mo na bubuksan pa yung puso mo for someone new soon because it's actually the lover and not the love who broke your heart last night. No, hindi ibig sabihin nga kung grabe ka nga nasakitan, kung grabe ka nga in pain with that relationship, hindi ibig sabihin na yun na yung end of loving someone. Because we all know na deserve naman talaga nating mahalin, lalo na talaga yung mga taong nagmamahal ng totoo. Yung mga taong walang ibang iniisip kundi yung taong mahal talaga nila. We deserve to be loved. Kaya naman kapag nasaktan ka, it's not actually the love. It's the lover. Yung taong yun yung nagbigay ng sakit na nararamdaman mo at hindi ibig sabihin na kapag nasaktan ka niya noon ay masasaktan kang muli ng taong mamahalin mo ngayon. It's all about trusting your partner din. But sometimes kapag nasaktan tayo, especially kana bitawng matrauma na ta, maglisod ta og salig sa usa ka tawo kung angay ba siyang saligan or dili na. Bahala to ug moingon ka nga lahi na pod ni nga tao, pero naa gyud uban nga di gihapon mawala silang hunahuna og kasing-kasing ang pain nga ilang na-feel before from their previous relationship. Pero kahit na ganoon, well babas, ato alang huna-hunaon na nagi mga tao nga mabot sa atong kinabuhi nga mo gyud mo hold sa atoa ug mo gyud mohatag og love sa atoa. And I think we should also consider that, no, nga dili tanan kaya tang biyaan, nga dili tanan kaya tang binuangan, nga dili pud tanan kada bitawng after makuha nila ilang gusto or after nimo sila gilove og ayo, muhawa lang dayon nga murag hindi naging kamo. It's all about trusting your partner as well. And it's all about trusting yourself. Kaya kapag nagmamahal tayo, paalala na wag po ibuhos lahat. Remember na bigyan mo rin ng pagmamahal yung sarili mo. Of course, we need to love that person. No, dapat po nato ang ipa-feel anang nga tao that we truly love them. Pero dili pod sa tanang panahon while babas ato na lang yung ginabuhos ang tanan-tanan samot na o kana bitong imuhang na-feel na parang may iba na or siguro nagiging cold na siya because kana lang daan mga sign na na nga murag nagalikay na bitaw siya sa imuha, mga sign na na siya nga murag wala na gid siya ganahi sa kung unsay nasa inyong duha.
Again, always remember nga imong kaugalingon, dapat nimong tagaan og love, dapat imong ipa-feel na deserve po nimo ang love. And remember, well, babes, na yung taong mahal ka ay hindi talaga ipaparamdam sa'yo na hindi ka niya mahal dahil araw-araw kaya kanyang piliin.